The people of the Philippines can shut down Congress. Binabastos nyo, gago kayo, wala na kaming tiwala sa inyo.
V P Inday Sara at dating general nagpapakita na suporta laban kay Ka Eric at Doctor Loren sa mga kongresista. Nagsalita ang dating general na i-shutdown ang Kongreso dahil lamang ginagamit ito sa kapangyarihan nila laban sa mga Pilipino. Gumawa ng aksyon ang dating general na magpapirma para laban sa mga Kongreso na i-shutdown na daw ang Kongreso dahil hindi daw tama ang pagkakulong nila kay Doctor Loren at kay Ka Eric dahil hindi daw dumaan sa malalim na mga investigasyon. Agad nila dinitin sa kamara si Doctor Loren at saka si Ka Eric. V P Inday Sara nagpasalamat din sa mga tao na sumuporta kay Ka Eric at Doctor Loren laban sa mga Kongreso. At nagpasalamat din sila kay Ka Eric dahil buo daw ang loob at tapang ang pinakita na labanan ang mga Kongreso dahil, dahil sa travel expenses na bilyon ang ginagastos. Eh, ito ang sabi ni V P Sara sa kanyang Facebook page. Maraming salamat sa lahat ng mga Pilipino na sumuporta at nakikiisa sa laban ni na Doctor Loren Badoy at Jeffrey Ka Eric Celiz. Agad naman ito pinusuan ng mga netizen dahil hindi lang daw po si Ka Eric ang lumalaban sa Kongreso dahil suportado sila ng V P Presidente natin. Kaya panoorin po natin yung salita ng dating general laban sa mga Kongreso kung paano i-shutdown ang mga Kongreso. Kaya panoorin po natin ang madamdamin na salita ng dating general laban sa mga Kongreso na ginagamit ang mga kapangyarihan.
Pinakulong yung dalawa eh. So, nag-react ngayon yung mga tao. React yung P M A. <laughs> Akala nyo ha. Eh, Roxy Roque. Oh, nag-file sa ano. Thank you, Attorney Roque. Thank you for being there. Thank you, uh, Attorney Panelo, uh, Attorney Trixie, for uh, explaining to the public. Clap, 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 clap. Maraming salamat sa inyong sakripisyo, no? Shout out sa lahat ng P M A. Yeah. <laughs> At marami pang nagagalit na kasama yung pirma nila. Oh, isa na ako doon, ha? Pirma ko. Eh, ano mo ako, sir? Sama mo ako dyan. Pagka nakita na mga active na yung mga upper class nila na mga ina-idol nila, eh, nakapirma. Tapos sila lang hindi makapirme. Eh, kabahan kayo. Kaya kinabahan ng Congress eh. <laughs> Kasi pag, saan to pupulutin pagka hinayaan nyo, mag-snowball to? Kaya, boom, pinakawalan. Kasi yun yung demand doon sa manifesto. Pakawalan nyo agad yan, masasara kayo. Why? Congress, your power emanates from the people. Ibig sabihin, the people can shut you down. The people can discharge you, can terminate you at any point in time kung gustuhin ng tao. Meron tayong processes, meron tayong legal processes, meron tayong constitution. Pag sinabi ng taong bayan, to hell with the constitution, pati yan papalitan namin. Kasi yung constitution na yan, ginagamit nyo para protektahan yung sarili ninyo o para abusuhin, para kumita kayo, para uh, hurain ninyo. Binabastos nyo, gago kayo, wala na kaming tiwala sa inyo. Pag sinabi ng Pilipinas yan, goodbye Congress.
You see, the people of the Philippines can shut down Congress. The people of the Philippines can fire every one of you. I'm not instigating. I am warning you as to what may happen. Yun yung problem ng Congress. Because in trying to save face do sa what may happen na lalo kayong mababaon sa kumunoy dahil sa kasyabihan ninyo at sa kaarogantehan ninyo, dahil sa inyong abuso sa power na imbis na yung taong bayan protektahan ninyo, eh, inaabuso ninyo. At ang issue, ha, hindi si Badoy, hindi si Eric, hindi yung S M N I. Ang issue, mga taong bayan, ay yung pera na kung ilang taon na yan, eh, ang liquidation, accounting and liquidation ay by certificate. Yung concurrent na resolution number ten, yun ang issue. Nililihis nyo pa yung topic eh, para yung taong bayan, maloko ninyo. Eh, hindi loko-loko ang taong bayan. Kaya nga, delikado ang Congress. Delikado kayo. You better, yung mga matitino dyan, yung mga inosente, you better start thinking how to terminate that resolution, rescind that resolution. Somebody na matino dyan should stand up, be recognized, and file a resolution. <sighs>
Kayo guys, ano ang masasabi niyo sa pinakitang suporta ni V P Inday Sara at ng dating general sa tapang na pinakita ni Ka Eric na labanan ang kongresista laban sa travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez? Kung nagustuhan nyo ang video na ito, mag-like, share at comment lang po. At meron lang pala ako i-comment kay please subscribe Coach M B twenty-six po. Maraming salamat guys. Thank you.